Eh, bunga na to ng edad.
Ito man may nerve na daw.
Yung mga ganito, nag-highlighted yung mga parang langib-langib niya sa dulo.
Nag-aalala lang kasi ako, Master, kasi siguro 18 years after or 15, na ano ito, nabanggaan baga ng baboy. Kasi nag-aalaga ako ng baboy.
Nasagasaan kayo ng baboy.
Na ganito ito.
Oh, ayan oh, OSTEOARTHRITIS.
Beboy,
Hmm.
Pero na ganito ito, tapos ibinalik ko, bumalik lang.
Consider.
67 years old.
Kaya lang, bakit itong isa, iba ang ano ko dito, hanggang dito, oh.
Ay, hindi yan eh. Kasi, mami, alam nyo, mako-compensate lang yan katagalan.
67. 76.
Kaya sumakit. Kasi meron kayo iniinda sa kabila. Sasaluhin niya ng iba pang joint. Kaya umaabot doon. Mas maganda na yung nanggaling dyan kaysa doon. Pag doon ang galing, pagbaba, ibig sabihin sciatica yun. Pag dyan ang galing sa tuhod, mas madali yan. Okay? Kasi pag naayos yung tuhod, hindi nasasalo ng bigat yung ano, balakang nyo. Pero kung sa balakang ang galing, naku, iba yan. Pag ganun, ano yun, ugat ang may problema, nerve.
Kaya ito pag magsimba lang ako maglalakad, hanggang dito na yung sakit.
This. Okay na to. Kaya, ayan, lumabas na osteoarthritis. O bakit ko kahit ako, kahit di ko pa nakita eh. Bakit? Tingnan nyo may mga spar. Pag mga ganito, may mga spar. Tapos yan oh, yung mga gilid-gilid nag-highlight in white. Ibig sabihin yan, mga ang tawag dyan kasi yung mga ninipis, purines. Tinutubuan ng purines yung mga tuhod natin. Mga spar.
Uric na.
Yun. Purines, no, not uric. Uric, iba yun. Mas matindi kalaban yun.
Yung
Mahirap kalaban ng uric. Ang daming bawal dun. Higa kayo. Magkaiba po yun, mami.
Iba ba?
Yung uric, bubukol-bukol yun sa lahat ng joints. Hindi lang sa tuhod. Sa mga daliri.
Ah, yung parang gout. Gout.
Yeah.
Gout, ang tatay nun.
Gout na nga. Ah, <laughs>
Pag may gout kayo, automatic may uric kayo. Uric crystal yung na-create niya. Okay?
Ay, ito yung mga sinusukat-sukat mong may kuwan ano, yung nakikita ko na, oh, yung anong
Sa likod dyan, yung mga taga.
Saan yung sinabi ko dyan?
tawag nun?
Mga dextro, spine, excolio.
Saan niya yung tinuro?
Baba nyo lang, mami.
Ba?
No.
kala ko kasi baga na ano na yung <laughs> ano
Tumahan.
Sa'yo?
dyan.
Hindi lang yan. Ngayon o.
Saan dito?
Nabangga kayo ng baboy lang eh.
Dito.
Oo. Pero matagal-tagal na rin.
Saan Ito para matanggal tingin.
Kikiwang-kiwang ng maglakad.
Matanggal kasi. Pag naglakad ako parang unbalance.
Kiyang-kiyang na kayo?
Aray, masakit. Ow! <laughs>
Tanggalin natin yung kiyang-kiyang na yan.
Si ano pala eh.
Ow!
Sarap.
<laughs> Diyos ko.
Kiyang-kiyang.
Mm.
Osteoarthritis. Lumalabas to pagka ano, kayo medyo paedad na rin, para running to dual citizen. <laughs> Pag kayo nag-dual citizen, ayan, medyo may lalabas-labas na ng ano dyan. Osteoarthritis.
Pero hanggang dito pati lalo pag naglalakad.
Pag naglakad ka, umabot sa balakang mo.
Pag nagsimba ako dito parang hino-hold na yung ano.
Yan, patamaan natin.
Sinasandal ko yung ugat.
Naapekto na nga yung mga muscle niyo, eh, oh.
Kaya dito sa kabila hindi.
Tama, lalim, oh.
Oo nga.
Oh?
Wala na.
Yung muscle niya, oh. Natuyo.
Wala na.
Pero dito, medyo malaki.
Dito nga hindi ko nararamdaman yung nararamdaman ko dito.
Ito, medyo normal naman to mangyayari. Bakit? Kasi pag sira ang tuhod mo, naaapektuhan yung mga tendon. Hindi healthy. Mga tendons ng quadricep. Siyempre, pag sira ang tendon, hindi makakapag-develop ng muscle kasi ang muscle nakakapit sa tendon.
Mm.
Hihilain pa yan.
Hihilain natin yan para tumangkad pa kayo.
Naku, aw!
Last na.
Masakit. Para kang may orasyon ah.
Wala.
<laughs>
Anong orasyon?
Magic.
Ay, kita-kita nyo, sila ano, naka-live pa ata yan eh. Wala tayong orasyon. Pag may orasyon tayo, hindi ko na kayo hawakan. Gaganuin ko lang kayo.
Naku, naku, makikita pala ako. Mabuti na yung makita nila ako doon para
Tagilid. Kabilang tayo, side. Pag may orasyon tayo, wala nang hawakan. Bulong-bulong ano lang. Pero, natin ganun. Kaya nga, Rick, inaalaw ko kayo mag-video.
Ano yan, di magdaday?
Siyempre, kailangan.
Nagda-diet na nga ako.
Yeah.
Aw.
Kailangan natin yun. Para gumaan tayo. Pag magaan tayo kasi, mas mabilis ang kilos natin.
Hindi.
Sa tingin nyo kaya, mami, kaya pa? Makapag-diet, makapagbawas ng kaunti?
Ay, oo.
Ha?
Ginagawa ko na nga yun eh.
Bilog na bilog kayo eh.
Siguro yung,
Dapa kayo. Siguro yung ano. Alam niyo yung pinakamabilis magpapayat?
ano yun, ano mo nga ako.
Baba po konti.
Lemon water.
Sakto niyo po yung mukha niyo sa butas ha.
Lemon water. Magpakulo lang kayo ng lemon. Pakulo kayo ng lemon.
Wala mo.
Kasama balat. Hugasan nyo na yung lemon.
Meron pa nga akong ano dyan, master, yung dati akong
May tubig, Roy, mami? Yeah.
Wala pa daw, hindi pa dumating si ano yung bumili.
yung,
Mahirap yan. Baka doon pa bumili yan sa ano, sa Cubao eh.
<laughs>
Nalalamuna ko.
Uy, massage ko yung balakang ni Mami.
Yung ano nga, master ko, yung dati akong naano sa tricycle, nung akala ko nun yung madalas sumakit yung ulo ko, sinusitis, sabi ng doktor doon, okay naman daw yung sinusitis ko tapos may
Hi. Upo muna kayo, Mami, saglit. Upo muna kayo.
Minsan kasi nakatayo ako lagi, 9 hours, walang upuan.
Oh, haplos-haplosin nyo na ng pagmamahal yung tuhod nyo.
O sakit.
Yan, oh.
Hindi.
Mahalaga yan, yung mga cracking sa neck. Mahalaga yan, lalo kung nakakaramdam kayo ng hilo.
Mm. Nga.
Tanggal yung hilo nyo na yan.
Minsan nga <laughs> namamalengke ako niyan. Bah, bakit biglang
Kahit nakaupo, biglang hihilo.
nag-ano?
Iipit na yung mga ano eh. Ugat-ugat yan. Kaya nyo kaya, mami, magpa-diet pa. Kahit mga ilang pounds lang sa isang buwan.
Oo, ginagawa ko na ngayon.
Lemon lang daw, saka
Lemon water.
yun ang iinumin.
Wala nang ano, honey.
Pwede rin. Yan, sa honey kasi, very safe yan. Yung honey, natural na sweets yan.
Meron nga kaya nga,
Wala kang dapat ikatakot sa honey.
blood sugar.
Okay. So, kailan dapat inumin po yung lemon?
Walang day by day.
With or
May ano?
Yan ang gawin yung tubig na talaga.
without lemon.
I see.
Hindi.
Wala naman kayong acid reflux, di ba? Wala kayong mga...
Meron akong acid reflux.
Si
Mataas yung acid reflux mo?
Yeah.
Ako, hindi ka pwede madalas sa maasim. Bawal ka sa maasim todo eh.
Natitrigger nga.
Ang kailangan lang sa inyo, more on ano, papawis ng konti. Hindi kinyo kailangan magtatakbo. Walking lang.
Nagwo-walking nga ako, ito ang nakakaano. Baka pag okay na to, sigurado.
Ngayon, ayos na yan. Check. Check mo, lakad kayo. Di ba hindi kayo makakala? Tabi-tabi ngayon lakad nyo?
Yung oo, okay na.
Sige. Lakad, oh. Oh. Oh, nga.
O, dati nga ako nag-ano, kaso nung sumakit na sumakit na to, kasi hanggang dito na yan, hindi ko na maano, masakit na.
Nako-compensate lang yun doon. Gawa ng siyempre, may sira yung dito nyo. Hahanap yan ng isa pang joint na magsasalo ng bigat.
Pero ngayon, okay.
Okay? Oh.
Yung dito na lang, hindi mo pa nakapayong masas, sumasakit yan. Mhm.
Yan na yung mga kapa dyan. Tapos yung cracking sa neck.
Huwag lang kayo magbabasa. Okay?
Okay.
Hindi naman kasi binubugbog yan. Tamang massage lang yan. Okay?
Thank you.
Thank